Dr. Vitto, ano po ba kapag sinabing Apico Lordotic view? Ito po kasi yung nirequest ng aking doktor pagkatapos kong ibigay sa kanya ang resulta ng X-ray na kanyang nirequest. Kadalasan po kasi ito ang katanungan ng mga pasyente kapag po sila ay binibigyan po ng pangalawang pag-ulit po ng X-ray. So kung mapapansin niyo po, kapag nirequest ng doktor natin ang X-ray, ito po ay ginagawa po ng RadTech sa isang X-ray machine at ito po ay binabasa po ng ating mga espesyalistang doktor na ating tinatawag na radiologist. Sila po kasi ang nagbibigay po ng assessment base sa nakikita na lang findings dun sa X-ray. So kadalasan po kasi kapag bigay po ng resulta, may nire-request pong Apico Lordotic view. Ibig sabihin po nito is para ma-visualize natin yung taas ng baga o yung lung apices. Ito po, kapatid, is maaari po kasi medyo obscured o hindi magandang pagkakabasa or yung anatomy, may nakaharang na clavicle, may sa ribs or soft tissue na kailangan na hindi po makita sa isang standard na X-ray. So ito yung mga reason why baka may nag-overlap na structure. Ibig sabihin, maaari po may isang findings na nakaharang yung buto, example yung clavicle at ribs, dun sa standard X-ray. Pangalawa, kapatid, is meron po tina-target po tayo na reading ang ating mga butihing radiologist para po magkaroon ng better visualization or makita po ng maayos kung ano pong structure or findings na meron sa parteng yon. Number 3 is ma-identify yung mga further abnormalities. Baka kasi may tumor, baka po kasi may tuberculosis na kailangan basahin, na kailangan ma-visualize ng maayos, or kaya may underlying infection na kailangan po natin makita. At sunod at last is ma-confirm po yung diagnosis. Ma-confirm po natin yung findings na hindi po nakikita sa isang standard X-ray. So ito po yung rason kung bakit po ang ating mga doktor ay nagre-request po niyan. So pagbalik po ng ating chest X-ray, ininterpret ng ating mga clinicians at nakita po nila na may ganitong suggestion ng ating mga radiologist, mabuti po na sundin po natin yung kanilang payo. Nang sa ganun po, kapatid, maiwasan po natin na hindi ma-confirm yung ating mga sakit dahil dyan po kasi nila kino-correlate yung mga na history sa inyo, na-examine po sa inyo. At ito po ay isang diagnostic aid para po nang sa ganon mabigyan po kayo ng tamang lunas, malaman natin kung ano po ba yung inyong sakit. <clears throat> Alam naman po namin medyo gastos po ito sa part ninyo. Kaya nga po, during kayo po ay nagpapa-x-ray, mabuti po or mabutihin natin na tayo po ay sumunod sa mga instruction ng ating mga RadTech. Nang sa ganon, kapatid, maiwasan po natin na magkaroon ng problem during ginagawa po ang diagnostic. Nang sa ganon, hindi po ito pinapaulit. Kadalasan naman po kasi pag na-request ang Apico Lordotic view, hindi naman po ibig sabihin ay walang findings. Ibig sabihin, meron lang po kailangan siya sa atin para po sa inyo, para sa inyo ikabubuti. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.